Nak! Nak! Salita ka, nak! Nak, umayos ka, nak! Nak! Gumising ka! Nak! Nak!
Julian! Anak!
Masyado ng maraming dugo. Take over, please.
Ayos na po ba ang asawa ko?
Didiretso na kita, sir. Isa lang po ang kaya naming buhayin at kailangan niyo pong mamili kung sino sa kanila ang ililigtas namin.
Ano? May iba pa bang paraan, Dok? Mag-ina ko yan.
Nagsasayang po tayo ng oras. Kailangan niyo ng magdesisyon ngayon din at kung hindi, wala na sa kanila ang masasalba.
Si Carmelita na lang po. Alam kong galit ka sa akin, mas pinapili mo sa akin ang bata. Dok! Pinili kita kasi mas mahal kita.
Nurse! Nakulangan po kami ng medical supplies dahil sa bagong batas ng presidente natin, yung martial law. Maraming ospital din ang nakaranas nito, kaya hindi namin naisalba ang bata. Nakaranas din po ng asawa niyo ang apronia. Ito ang nakawala ng boses dahil sa isang traumatic experience ng tao. It will heal over time, pero mas mabuti kung naiwan muna ang isang mag-isa si Carmelita.
Ayos ang martial law.
Bibiguin ang mamamayan!
Nay! Nay, nagmamakaawa po sa inyo! Nay! Nay! Nay!
Makalipas ang ilang taon, patuloy pa rin ang laban para sa hustisya, sa bayan, sarili, wika, at lipunang mapagpalaya.
Patayin sila!